So guys, at dahil New Year's, ayan, gagala na naman ang Inday. Ang aming first destination ay sa Balad. At syempre, kailangan natin ng budget. So ayan, magwi-withdraw muna si Inday. Kasi walang pamasahe, walang pangkain, kaya kailangan natin mag-withdraw. Tapos yan, after kong mag-withdraw, punta naman kami sa Gold Souk, pilihan ng alahas. So ayan na nga ang kulitan namin ni Kuya at saka ng kaibigan. So ayan, tingin-tingin muna tayo ng alahas. So, after namin yan, magtingin ng mga alahas at makipagkulitan kay Kuya, ayan, naglakad-lakad naman kami dyan sa Balad. Sa Balad Corniche. Pero ang lakas ng hangin, grabe, at saka ang lamig. Pero okay lang, it's worth it naman. So ngayon, after namin dyan sa Balad, next destination, bumalik ulit kami sa Asis Mall Amusement Park. So tara, samahan niyo ulit ako dito. Mag-enjoy! Nag-part 2 kasi kami dito ng balik kasi nalimutan namin mag-picture-picture. Kaya ito, naglakad-lakad kami. Tapos after namin maglakad-lakad, ayan, nag-picture-picture naman kami. So, abangan nyo na lang. Tara, samahan nyo na lang muna kami.
So, after naman namin mag-picture-picture, ang next destination naman namin ay ang Wajmart na pumalit sa Sarawat. So, ngayon, Wajmart na to. So, tara, pasyal naman tayo. Pasyalan naman natin tong Wajmart. Tara, samahan niyo po kami. Enjoy! At syempre guys, hindi mawawala dyan ang pagbili namin ng mga kakanin. Syempre, mga pagkaing Pilipino. O, ayan ang kanilang menu. So, ayan. Kakain na naman dahil nagutom ako si Inday. So, thank you for watching, mga ka-lods, mga ka-YouTuber. Happy New Year po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan, may picture-picture
Thank you for watching.
Diyan sa Wajmart. Bye, bye, bye.